Ayan, nandito kay Bokbok. So, tapat lang to nung Boss Mel na gawa ng ano eh, ng upuan. So, may mga helmet.
Sabi ng vape shop.
Ang kinuha ko ay anti-scratch. Anong brand nito, kuya?
55 liters, MG po.
MG. Okay na to. Niwra sana, kaso nga lang talaga, ang hirap humanap. Sobrang hirap humanap. Pero okay naman siya, oh. Okay naman, sobrang laki nga lang.
A few moments later.
Hindi, walang pangalan eh, no?
Ito kasi ayaw pa palagyan eh.
<laughs> Walang pangalan!
Wala na, finish na.
Ah, pag base plate dapat bakal.
Opo. Pag sa mga alloy po talaga.
Pag plastic, bawal magbakal ang plastic.
Opo, kasi yung box niya, hindi siya para sa metal plate.
Ah.
Para sa plastic na plastic lang po.
So, dapat pag metal ka, alloy ka.
Pero may metal naman sa ABS.
ABS plastic.
Opo.
Anong tatak yung kakabit natin?
Kraken po, Kraken.
Hindi, yung ano, ba?
Opo, Kraken.
Ha?
Kraken.
Kraken?
Opo.
Hindi mananakaw yan pag ganyan? Hindi nananakaw?
Ay, hindi po kasi nakakaw po siya, nakalak na. Opo. Sa mga plastic po, kasi diretso yung lock nila eh.
Oo. Lalaki. Mas malaki, mas maganda. Plastic ko, babalik ko to ha.
Opo. Opo.
Hindi ko talaga malaman. Paano nalalaman?
Ito po.
Sa bilog lang.
Yung plastic po, may bilog sa gitna.
Ah.
May bilog po dito.
Balik ko ha.
Opo. Ito, lagi po tandaan, may plastic.
Ah, dalawang susi.
Opo, yung isa. Kunyari, pipi ako ah.
Pipi!
Yan sir.
Lock yan. Basta nakagitna.
Nakalock yan.
Lock.
Pagbubuksan, unlock, pin code.
Taas.
Tapos, patakin mo lang po. Medyo mag, ano pa eh, magbago.
Ah, tulak.
Tapos, pag kinakabit, yung apat na ano, tututok lang ito.
Yung mga bilog.
Pagtutok mo, push lang. Tapos, ikaklamp mo lang sa ilalim mo.
Sa ilalim.
Pag-clamp, back na po.
Tapos ilalak natin sa gitna.
Okay.
Pindot yung ilalim.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito po, reserva po.
Ano yan?
Reserva lang po.
A few moments later.
So, ayun, nandito na ako sa bahay. Kabibili ko lang nitong MC Kraken. So, parang duda ako sa size. Kasi kung titignan nyo yan, no? One full face helmet. Tapos, eto, hindi siya full face. Ano siya, half face.
Wala na, finish na.
Pero parang sagad na siya.
Wala na, finish na.
So, yun yung aking napansin dito kay Kraken. So, titignan natin ngayon kung ano mangyayari. Kasi, no, parang masikip. 65 liters daw. So, ayan ang itsura.
Bola lang yan.
So, nagkasya na. Ayan. Ayan siya.
Wow naman!
Two helmet kasya.
Wow!
Pero parang masikip to.
Wow!
Itong brand na to. Ano, ayan o, MC. So, ayan. Natapos na rin talaga ang journey. Paghanap ako ng titanium, titanium ako ng titanium, mauuwi din pala ako sa itim na MC Kraken. Hopefully, it's 65 liters. Kasi kung hindi, so sorry na lang sa seller. Hindi ko ikakayaman yan. Pero maganda rin naman sa 65, no? May holder siya dito. Ayan, no? Pwede daw dito maglagay.
Wow naman!
Dito.
Wow!
Tapos dito, may mga points siya.
Wow!
Ayan. Points, points, points. Tapos, dito. Tapos may backrest ko, no? Ito malambot yung cushion niya dito. Yung pin niya dito. Malambot. Ay, no, no, no. Lahat pala malambot. Ayan, no? Lahat siya may cushion. Ayan, no? Cushion. Galing. Kraken. Hopefully, it's a 65 kasi I'm looking and the price is this. Medyo mataas eh. Nasa 8.
Wala na, finish na.
So, anti-scratch siya. So, sana 65 liters nga siya. Kasi, nagpakahirap ako. Iniwasan ko yung Raptor. Sabi nila, madami nagsasabi, sirain daw ang lock ng Raptor. Sabi nila, pero si Kuya daw may warranty daw to. Pero babalikan ko yung shop niya dyan pag walang <laughs> warranty yan dyan. Okay, so, what's inside? Dito. Ayan. Ram.
Wala na, finish na.
Unhook it. Ayan. So, sa 65 natin, madami nagsasabing vlogger na ito daw tinatawag eh premium quality. Hindi to premium quality. Basic lang to. Ayan. Alam mo bakit hindi siya basic lang? Kasi amoy ano eh, baho. Ang baho nito, amoy basic lang talaga na leather. Pero at least kahit pa paano may leather cushion ka. Tapos, meron kang dalawang pocket. Sa isang side pocket, isang side pocket. Tapos, Taas mo Ram. Meron siya tinatawag na ganito. Do, ang dali lang gumawa nito. Yung tinatawag nilang ano, yung pampigil. Ayan oh. Tie bar nga lang to, oh, yung parang pang cable. Ayan. So, tapos, asan yung isa Ram? Go. Ayan, meron siyang ganito na lock function, o, 'di ba? So, yan ang sa quality niya. Okay, so pag may nagsabi sa inyo na okay yun kasi yung leather is okay, no. Mahal po ang totoong <laughs> leather. Ito parang leatherette lang kung tawagin, no. So hindi ako naninira, pero maganda lang na may alam kayo. Tapos, ito yung kanya. Yung sa mga kanto, kita niyo yan, lahat may kanto. So dito may kanto, papasok yan dito. So sana lang hindi siya magbasa. Magliligtas tayo niya next time. Pero ito is proper introduction lang ng box ng MC Kraken.
Siguro may rubber kasi.
Ang sabi ni Ram, meron daw may rubber dito. Ayan, as you can see, may rubber siya. Hopefully mag-last yan. Ito, duda ako dito eh. Parang baka mapigtal or any.
Ay, may gap sa rubber.
Tapos, ano what?
May gap sa rubber dito po.
Ah, ba't may gap yan? Oh, so hindi ko kasi napansin, pero
Kung itusok mo ng ganyan, parang magkakaroon ng
wag na, hayaan mo na. So may nakita na si Ram ditong issue. Pero maganda yung pagkakahiwa niya, ah, pantay ah. So, yun lang napansin. Tapos, ang definition daw ng alloy, pag press mo, hindi daw matutulak. Ang tigas talaga. Okay, hopefully it's alloy. Ayan yung brand niya, Kraken.
Dito
Tapos dito press natin.
medyo natutulak.
Medyo natutulak pero masakit. Oh, okay.
Dalawang kamay na siya.
Tapos naka quick release tayo. Ayan, meron tayong quick release. May lock din dito. Dapat lagi siya naka point up. Point up kasi pag naka point side view yan, malalaglag. So lagi naka point up. Tapos yung base plate natin is metal na rin. So hindi siya ganun ka alog-alog kagaya ng iba. Pero hopefully lang na maging okay talaga itong box na 65. Pero palagay ko magpapalit ako ng nut. Yun lang naman. Pero maganda yung ano ah. Yung base plate nila is bakal. Tapos sa kulay niya itim. Yun nga lang, itim na itim na yung motor natin. Ayan o.
<laughs>
Super black na siya. So
Hindi, kita yung suspension.
dito ako na ano, natuwa na hindi tinipid yung quality kasi may rubber kuno. Ayun o. Push it, Ram. Is it a rubber?
Parang may mix ng rubber at may kutsyon. Yung memory foam.
Oh, may cushion. Memory foam. So yan siya. Dito din meron.
Parang po.
So yan ang meron dito kay MC Kraken.
Or pure rubber.
Pero ito, Lalagyan ko to ng sticker ko dito.
<laughs> Lokotoy.
Yan. Ng lokotoy. So, yan lang aking proper ngayon. Sa susunod, magte-test na tayo ng durable test ng tawag nito. Magte-test tayo ng water leak test, ganyan. Pero ito is proper lang. So, yeah, it will.
May paint chip na dito po.
Kasi nga, ayan o. It will hit the paint chip here. So, meticulous kasi kami sa mga bagay. Maingat kasi kami. Kaya, maselan kami. So, ito lang ah. Ito top view niyan pag PCX kayo. Ayan. Sobrang laki talaga ng 65. Hopefully, it's a 65 na hindi ako na-scam. So, yan. Muna. Okay? So, kung nakikita nyo ito, matigas yung hook dito. So, pwede tayong maglagay dito. Another something. Pero lagay na lang na spider net. Tapos ito, parang hard plastic lang to eh. Pero ang tigas. Ito, medyo hard plastic din. I think, hindi, parang bakal. Parang bakal siya. So, yun lang naman na napansin ko dito. Ayan. So, hopefully it will last. Kasi medyo mahal eh. 8 plus. Okay. So, yun nga lang, kulangan ako sa reflectorized sticker. So, hindi ka visible sa gabi kasi black na yung motor, black pa yung box. So, medyo off tayo. Pero, ayan. Kung ititignan nyo, ayan ang itsura niya. Naka-wide kasi. Ito ang itsura niya. Sakto lang yung 65 kasi malaki akong tao. So, yun nga lang. Nasa sa inyo na yan. Choose wisely. Okay? Bye-bye.
Wala na, finish na.